John fourteen, verse two hanggang three, sa bahay ng aking ama ay may maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyo na pupunta ako roon upang ipaghanda kayo ng matitirahan? Ito yung ginagawa ni Jesus ngayon. Hindi na siya nakapako sa krus. Kaya kung may kwintas ka pa na may Jesus na nakapako dyan, itapon-tapon mo na. Hindi, kahit pa milyon ang halaga niyan, itapon-tapon mo na, hindi yan galing kay Lord. Ayaw ni Lord yan na lagi mo siyang pinapako. Ha? Si Lord, umalis na siya sa krus. Sabi niya dito, siya ay nasa uh, trono sa kanan ng Ama. Tapos ito yung ginagawa niya. Sabi niya, ipaghahanda ko kayo. Pupunta ako doon, ipaghahanda ko kayo ng matitirahan. At kapag naihanda ko na kayo ng matitirahan, ako'y babalik, isasama ko kayo, at upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Ganun siya ka-sweet. Hinahanda ka niya ng matitirahan kasi gusto niya sa buong buhay niya, kapiling ka na niya. Grabe ang napakagandang plano ni Lord. Kaya wag mo sayangin ang buhay mo sa pagdiriwang ng mali. Ano? Sa, sa pagpapakalungkot, sa pagpepenitensya, wag po. Sa mga pamahiin, wag po. Tapos na yan, binayaran na yan ni Jesus lahat. At sabi ko nga, sa pagmamahal ni Lord sa'yo, may ginagawa siya. Nagpupundar siya ng tahanan mo sa langit. Ikaw, ano ginagawa mo dito? Anong pinupundar mo dito? Ito yung challenge. Paghandaan natin ang pagbabalik ni Lord. Maglingkod tayo. Para pagbalik niya, may ihaharap tayo. Kasi pagbalik ni Lord, o tayo mauna, pag tayo namatay, hindi pa bumalik si Lord, tayo namatay, humarap tayo sa Kanya, ay, hindi naman tatanong ni Lord, gaano kadami ang laman ng bangko mo? Gaano kadaming halaman na may ribo na pula ang napabulaklak mo? Hindi ganun ang tanong ni Lord. Ang tanong ni Lord, ano ginawa mo sa lupa? Humayo ka ba? Kasi di ba sabi niya sa Matthew twenty-eight, humayo kayo, ipangaral niyo ang aking salita. Maglingkod. Tayo na yung nakakilala sa Panginoon, kaya tayo yung hahayo. Ito liit, ang lawak. Marami pa. Itong, itong kabuuan na to, pwede yung lupa ang ginagamit na Ate Lerma sa talo nga, pwede gawin buong church yan. Kung magdadala kayo ng maraming kaluluwa. Na, mar, yung may kasamang katawan, ha? Baka nasa lang kasama mo. Pastor, kaluluwa, yung may kasamang katawan. Maglingkod tayo, humayo tayo, mag-invite tayo. Para yung mga mali nilang paniniwala maitama, para sila din mismo maligtas kasama natin. Lalo na unahin natin yung pamilya po natin. Ha? Ako inuunti-unti ko yung pamilya ko sa Batangas. Praise God, unti-unti naman talaga. Huwag natin biglain, huwag natin brasuhin. Basta lagi mong sabihin, mahal ka ng Diyos. Lagi mong ipakita ang bait ni Lord sa buhay ko. Huwag kang haharap sa tao na, ay ganito ang buhay ko, ganito. Huwag. Anak ka ng Diyos eh. Ayaw ni Lord nang malungkot ka kasi mahal na mahal ka niya. Kaya nga yung trono niya sa langit, iniwan niya.
Bumaba siya sa lupa, nagpakahirap para, sabi ng Bible, para yumaman ka. Para magkaroon ka ng buhay na ganap at kasiyasiya. Kaya yung sinasabi ng mundo na si Jesus pag Friday, Saturday patay, hindi po yun totoo. Baguhin natin ating paniniwala. Itong dadating na Lenten season na ito, ipagdiwang mo yung ginawa ni Lord sa buhay mo. Ipagdiwang mo yung ginawa ni Lord sa krus ng Kalbaryo. Kasi yun yung nagligtas sa'yo. At yun ang ipahayag mo sa mga tao. Amen? Tayo po lahat ay tumayo. Tayo magpasalamat sa Panginoon.